Sa taong 2025, isang makasaysayang yugto ang naitala sa kasaysayan ng sandatahang lakas ng Pilipinas nang opisyal na ipinasok sa serbisyo ang French-made Aster Missile System. Isa itong malaking hakbang patungo sa modernisasyon ng kakayahang pangdepensa ng bansa, lalo na sa harap ng tumitinding tensyon sa rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ang sistemang Aster, na binuo ng kumpanyang MBDA, ay kabilang sa mga pinaka-advanced na surface-to-air missile, SAM, system sa buong mundo. Ito ay may kakayahang salagin ang iba't ibang uri ng banta mula sa himpapawid gaya ng mga eroplano, drone, at high-speed cruise missiles, isang teknolohiyang hindi pa kailanman na ipatutupad sa Pilipinas. Ang Aster missile ay may dalawang pangunahing bersyon, ang Aster 15 at ang mas pangmatagalang Aster 30. Ang Aster 15 ay may kakayahang mag-target ng mga banta sa loob ng maikling distansya, habang ang Aster 30 ay kayang abutin ang mga target hanggang sa 120 kilometro ang layo. Ito ay may bilis na umaabot ng Mach 4.5, kaya nitong abutin at salagin ang mga target na mabilis at maneuverable, kabilang na ang mga stealth aircraft at modernong missiles. Ang mga missiles na ito ay gumagamit ng active radar homing guidance na nangangahulugang kaya nitong hanapin at sundan ang target kahit hindi ito nakikita ng tao. Hindi lamang teknolohikal na pagpapalakas ang dala ng Aster missiles kundi isa ring simbolo ng matibay na ugnayang panseguridad sa pagitan ng Pilipinas at Pransya. Sa harap ng lumalaking banta sa karagatan, partikular sa West Philippine Sea, kinilala ng pamahalaan ang pangangailangan para sa isang high-performance air defense platform. Ang pagpasok ng Aster missile sa arsenal ng Pilipinas ay nagpapakita ng isang matatag at konkretong hakbang para sa pagtatanggol ng soberanya ng bansa. Ayon sa mga ulat, ang mga Aster missiles ay ilalagay sa mga estratehikong lokasyon gaya ng Palawan at hilagang bahagi ng Luzon, mga lugar na malapit sa mga pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea. Ang mga sistemang ito ay isasama sa isang mas malawak na network ng radar systems, mobile command centers, at early warning systems. Sa ilalim ng planong integrasyon, layunin ng Pilipinas na magkaroon ng tinatawag na layered defense, isang defense concept kung saan iba't ibang antas ng proteksyon ang magpapatong-patong para sa mas epektibong depensa laban sa anumang uri ng pag-atake mula sa himpapawid. Ang mga tropang Pilipino na mangangasiwa sa mga Aster missile batteries ay kasalukuyang sumasailalim sa matinding pagsasanay na pinangungunahan ng mga French military experts. Itinatayang magiging fully operational ang sistema sa huling bahagi ng 2025. Ang deployment ng Aster missile ay sinasabing bahagi ng mas malawak na modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, AFP, kasama ang iba pang programa sa pagkakaroon ng mga modernong frigates, submarines, at surveillance aircraft.
Napakahalaga ng papel na ginagampanan ng Aster missiles hindi lamang sa pagsasanggalang ng teritoryo kundi pati sa pagbibigay ng deterrence o panlaban na magpipigil sa anumang bansa na sumubok sakupin o guluhin ang kapayapaan ng Pilipinas. Sa kabila ng mga limitasyon sa budget at logistics, ipinakita ng pamahalaan na handa itong mamuhunan sa mga makabagong kagamitan para sa kapakanan at seguridad ng bayan. Sa konteksto ng regional na seguridad, isang malinaw na mensahe ang ipinapadala ng Pilipinas sa pamamagitan ng Aster System, na hindi na ito magpapakumbaba sa harap ng agresyon. Kung dati ay umaasa lamang ang bansa sa mga tradisyonal na armas at manumanong operasyon, ngayon ay mas pinapanday ang isang digitally linked, automated, at high-response air defense capability. Sa katunayan, maraming eksperto sa defense analysis ang nagsabing ang Aster System ay isa sa mga pinakamabisang air defense solution sa buong mundo, isang sistemang ginagamit din ng ilang mga miyembro ng NATO tulad ng France, Italy, at United Kingdom. Hindi maikakaila na marami sa mga karatig bansa ng Pilipinas ang magiging alerto sa hakbang na ito. Sa kasalukuyang tensyon sa South China Sea at mga isyu sa soberanya, ang pagkakaroon ng long-range air defense system ay nagsisilbing pampabalanse ng lakas sa rehiyon. Ito rin ay nagpapalakas ng loob ng mga Pilipinong naninirahan malapit sa mga pinagtatalunang lugar, na sa wakas ay may sandata na ang bansa upang ipagtanggol sila mula sa mga banta sa himpapawid. May ilang mga kritiko na nagsasabing hindi sapat ang isang missile system para sa ganap na depensa. Ngunit ayon sa Department of National Defense, DND, ang Aster ay bahagi lamang ng isang mas malawak na modernisasyon. Kasabay ng deployment ng missile system ay ang pagpapalawak ng radar surveillance, satellite communications, cyber defense capabilities, at joint exercises kasama ang mga kaalyadong bansa gaya ng Pransya, Estados Unidos, at Australia. Isa ring aspeto ng pag-aari ng Aster missile ang kakayahang makiisa sa mga multilateral defense operations. Sa mga emergency o natural na sakuna, maaari rin itong gamitin bilang bahagi ng civil defense. Halimbawa, maaari nitong bantayan ang mga strategic locations tulad ng dam reservoirs, power plants, at government centers laban sa posibleng air threats. Sa pananaw ng ordinaryong mamamayan, ang balitang ito ay tinanggap ng may halo-halong emosyon, may galak sa pag-unlad ng depensa ng bayan, at may pag-aalala kung saan kukunin ang pondo para sa mga ganitong proyekto. Ngunit sa dulo, malinaw ang layunin, kaligtasan ng sambayanan at kapayapaan ng teritoryo. Lahat ng mga bansa ay may karapatang ipagtanggol ang sarili, at sa makabagong mundo ngayon, kailangang makasabay ang Pilipinas. Sa huli, ang taong 2025 ay maituturing na game changer, hindi lamang sa kasaysayan ng AFP kundi pati sa seguridad ng buong Timog Silangang Asya.
Ang pagdating ng Aster Missile System ay hindi lang pagbili ng armas, ito ay deklarasyon ng pambansang determinasyon, ng pagsasarili sa depensa, at ng muling pagtindig ng Pilipinas bilang isang bansang hindi basta-basta pasasailalim sa pananakot o panggigipit. Sa harap ng mga pagsubok, ang Aster Missile ang magiging bagong tagapangalaga ng kalangitan ng inang bayan.